Ah, ito, ang weather update namin sa Cavite. Medyo tumigil bagyang ulan pero may malakas na hangin pa.
Ano pala, lakad kay ate na. Sabi ni ate, Nancy. Ano, walang, ano, pag
Akit tayo sa taas. Titingnan natin kung wala pa namang ulan eh. Eto na. Nasa taas na tayo. Ayun oh. Madilim. Kanina lakas ng ulan, tumigil na. Oh. Ako, yung halaman ko. Baka tumumba to ah. Ang hangin, hindi naman masyadong malakas. Tama lang. Ayan mga boss, kumusta na kayo? Oh, ingat, ingat, ingat po tayo. Yung, uh, bigla-bigla yung ulan, lumalakas yung hangin. Kaya ngayon dito sa amin sa Cavite. Uh, bagang tumigil ang ulan. Ingat mga boss, ingat-ingat po tayo.